Ang sinauna ito eh.
Mm. Kabilaan.
Mm.
Yan o, sa lola pa ni Tiyo. Ito yung kakaiba dito, no? Siya ay kabilaan. Back to back. Ayan o. Galing to kay Tiyo. Sa kanyang lola pa daw ito. Ayan o. Ang mga salita niya narito rin naman. Narito po. Ayan. Kompleto naman. Ayan o. <clears throat> Panggayuma, pangkaligtasan, ayan, pagpapalakas ng Santo Niño narito. Siyempre, kompleto yan. Poder. Ayan. Okay, sa may nais lang po, no? Itong kay Tiyo. Ilawan natin para mas lubos makita. Malabo kanina.